Hello po mga anang, mga anong. Uh, hanapin natin yung ilaw dito sa po natin. Sana may flashlight. Ito. Ayaw. Ba't ganito? Hindi tayo makakita ng hinog na papaya. <laughs> Ito po yung yumuko na papaya. Ah, ano bang pwede dito? Sige. Wala. Hindi natin malinag. Dilim. Balik. Solo papaya na yumuko. Ayan po. Gabi na, hindi lang natin makita. Ayun. Nadali rin. Pagpaumanin. Mga anang, mga anong, pagpatuloy po natin yung pag-harvest ng papaya. Ito po siya. Baka maunahan pa tayo ng ibon. Shout out kay Anang Jeanette De Los Santos. Ah, yung request mo, dadalan kita ng hinog na papaya. Ito po. Twist lang natin ng dahan-dahan. Pasensya na't gabi ko na-harvest to. Uh, hiraman lang kami ng cellphone ng anak ko. Kasi nag-iisa lang yung cellphone namin gamit. Nasira na yung pang research niya. Kaya ito. Ayan. Gabi na ako nagba-vlog o oh, nagdidilim-dilim na. Kumbaga mayroon pa tayo dito. Ah, hindi na natin kaanong ma ano yung <laughs> saan yung hinog dito. Eh bukas. Ayun, meron pa doon. Ito. Klarong klaro. Sa bagay po, ang um, pagpitas po ng prutas o gulay man, pwede po sa hapon o sa umaga para po yung nutrients na hinahanap natin sa isang prutas o sa pagkain, ang good microorganism na makukuha sa mga tanim ay narito po sa Nagiging active sila sa hindi naaarawan. Ayun sana oh. Kaya lang wala akong pang bingwit. Bingwit tawag ko dun. Nung isang araw namingwit ako. Ito, meron to. Sana hindi kayo magsawa sa kaka Sana hindi kayo magsawa sa kaka panood ng video ko. Ay, ito. <laughs> Bali ito. Pero matamis to. Ayan o. Oh. Doon ako nakapokus sa ito. Para sa susunod na araw meron pa. Kuha. Yeah. Minsan kasi yung mga ibon, nauunahan tayo dito mag-harvest, <laughs> hindi kaya. Ayan o. Nasaan na ba yung iba? Dito. Kahapon yung iniwan ko yung iba. Ayan, tagabang yan. Ay, ito. Ito. Hinog na rin. O sige po, sa susunod naman. Ayun si Anong Genio. <laughs> Ay, ah. Oh, papaya. Ginabi na. Oh. Baka magtaka kayo ha. Gabi tayo nag-harvest. Kasi po, ito, dagdag natin to. Ayun oh. May bawas nga oh. Pero, ayun oh, mapapansin nyo may gagamba. Ayan. <laughs> Hindi mabantayan. Ito. Ayan.
Ay, ito. Anang Janet. Shout out nga pala sa inyo. Ito yung request nyo. Dadalhan kita ng hinog na papaya. Sige po. Maraming salamat sa inyong panonood at pag-uunawa. Sa susunod naman po, Anong J.